Ops, teka lang. Gusto ko manalo ka ngayong Ber months po. Ngayon po ay October 23. Bukas po October 24. Halika muna mga kalaki. Wait lang po, bibigyan kita ng numero na aalagaan mo po sa loob po ng 3 araw. Okay? Palitan mo na yung mga numbers na mga hindi na lumalabas, yung mga inaalagaan mo dyan. Palitan mo na. Ibahin mo na mga kalaki, bibigyan kita ng mga bago mong aalagaan. Ano ang birth month mo mga kalaki? Birth month lang po ang kailangan ko ngayon. Papartneran ko po yan, isusumada ko on the spot po. Ibibigay ko sa iyo kung makakapag-antay ka ngayong gabi mismo mga kalaki. Okay? Ngayong gabi, babaguhin ko ang numero na tinatayaan mo. 2 digit, 3 digit, 4 digit, 6 digit. Ano po ang gusto mo mga kalaki? Ang mga lucky numbers namin pwede pong tayaan to sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad National at Jueteng. Pwede po mga kalaki. Basta aalagaan mo lang ng 3 days. Okay? Ang kailangan ko lang mga kalaki, dapat naka-follow ka sa amin ha, para makatanggap ka ng mga legit na mga lucky numbers. Dapat nag-share ka ng videos. Ang technique lang po dyan, comment ka lang ng comment, heart ng heart mga kalaki para mapansin ko. Pag isang beses ka lang nag-comment, wala, matatabunan ka. Mag-uunahan lang, okay? At ang 6-digit lucky numbers na pinopost ko po dyan, makikita nyo sa screen, pwede po yan sa lahat, okay? Kaya ang tanong ko ngayon, gusto mo ba na palitan ko ang mga lucky numbers mo? Gusto mo ba na maranasang manalo dito sa amin? Dahil araw-araw po nakakapagpanalo kami rito. Nakapost po yan sa Facebook, legit, baka ikaw na ang susunod naming winners. Ano mga kalaki? Palitan na natin ang mga numero mo ngayong gabi po. Okay? Kaya ako po, willing po ako mag-antay ngayon kung sino po ang unang magko-comment at naka-follow mga kalaki, may lucky numbers agad-agad.